Hi guys.
Maayong gabii. Oh, unang hakbang sa pagbasa. Akisha, basa.
La mesa. Lata.
Kusga pod. Sa Oh.
Sapa! Pata! Kapa! Da! Baka! Baso! Bata! Kama! Tama.
Mm.
Kape! Da!
Mm.
Mo! Damo! Daga! Dapa! Dabi! Ay, gabi!
Ano?
Gata! Goto! Hapit na! Hari! Halo! Haba! Tama, aba.
Mm.
La!
Sila.
Ay, I, sa, isa. One, isa.
Mm.
I, na, ina.
Mm.
Mama ba ikaw ang ina?
Oh. Yes. Ina.
Ito. Ang, saan ito?
Ito good. Basta word na siya.
Ay, pito.
Dili na. Ito lang na siya.
Ah, ito. Pero ang ito, kanang iyana, ito, oh.
Oo. Oh,
Dire na ta?
Yes.
Manang ito?
Opo.
Ito na ni.
Mm, next.
Ma, ni, mani.
Oh, next.
Mata. Mata.
Sige.
Bye.
Bye-bye, guys. Bye.
Bye.